Buenos dias, damas y caballeros. Welcome to my uh, pre-recorded vlog this morning. Uh, meron lang mga, may lakad lang si Vlogcaster today. That's why we recorded this vlog last night. Okay, so ngayon na may bago na tayong ombudsman, uh, Senator Antonio Trillanes and other groups Uh, that are also readying charges against Sara Duterte and Bong Go are going overdrive, ha? Uh, kuha na sila, go na go na talaga sila against Bong Go and Sara Duterte. At uh, tulad ng sinabi natin earlier, uh, ngayon na ang panahon ni Trillanes para uh, sa tulong ng uh, Office of the Ombudsman at saka ng Anti-Money Laundering Council, ito na ang panahon para masilipan ng publiko at uh, ng ombudsman yung mga bank records ni Sara Duterte, yung mga bank records niya kung saan hopefully dyan makikita yung connection niya, yung mga pera na tatanggap niya. Ha, hindi lang siya, pati mga kapatid niya, pati mga kamag-anak niya, ha, pati sila Kitty daw, ha, may mga reports noon. Pati sila Kitty Duterte, sina Honeylet, sila, sila Missus Zimmerman, si Pulong, si Baste, at si Sara na mga pera na tumatanggap sa, sa kina Michael Yang at iba pang mga drug operator. So sa isang panayam, sabi ni Senator Trillanes, may mga grupo daw na magpa-file ng kaso kay Sara Duterte at uh, kahit syempre hindi naman ito uh, ma-prosper itong kaso dahil Sara can only be uh, removed from power by impeachment. Pero ang mahalaga itong mga kaso, mag- ma-trigger ito ng uh, full full-blown investigation at uh, ng uh, ombudsman, at pwede rin orderan ng ombudsman because meron na nga kaso na na-file kay Sara. Uh, pwede orderan yung Anti-Money Laundering Council para buksan ang mga bank accounts ni Sara. Ito, ito mga accounts na uh, pinigilan buksan noon ni former Ombudsman Samuel Martires ay mabubuksan na ngayon. Ha? At uh, dito natin makikita kung uh, An- baka meron sila mga pera nakatanggap sa Pogo, baka <laughs> meron pang pera galing sa sa online uh, gambling, baka meron pa pera nakatanggap sa P C S O, sa mga kontraktor, sa mga negosya, negosyante. This is the time for it. Kaya sa isang panayam, sabi, sabi ni Trillanes, ha, meron magpa-file, hindi naman necessarily ako, tungkol kay V P Sara Duterte, yung sa confidential funds niya. At yun ang magiging daan para makuha yung mga bank accounts ni Sara. Pag nakita yung yun, makikita yung mga dividendo nila from the drug lords na sinasabi ko noon pa. Sinasabi ko na noon pa. Silang magkapatid, binibigyan sila every six months at makikita po kayong iba dyan. At may makikita pa kayong iba dyan. So, isa na nga si Trillanes na sinasabi na may mga dividendo. Kumbaga parang sa stock exchange ito, may dividends na tumatanggap sa mga drug lords. At uh, tulad ng sinabi natin, hindi naman pwede kasuhan si Sara, ay hindi naman pwede filean ng kaso si Sara sa Sandiganbayan, pero pwede mag- gumawa ng investigasyon ang Office of the Ombudsman in preparation uh, and in aid of filing an impeachment complaint against her next year. Kumbaga, ang Ombudsman cannot file cases against her sa Sandiganbayan, but it can initiate investigation at i-turn over ito sa Kongreso. So, syempre, kung may investigasyon, pwede rin nila isa publiko yan kasi that is, uh, that is a public, that is a public uh, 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 initiative, that is uh, a uh, an action by the Ombudsman that is of public interest. Kaya pwede nila isa publiko yan. <laughs> So yan, masaya yan. Masaya yan. Although, syempre, because Sara is a, is an impeachable official, hindi, hindi siya pa pwede tanggalin. Pero sa akin, sapat na yun, makaku-, mak-, makakita tayo ng prueba para gamitin sa next impeachment hearing. At kung maisa publiko itong mga prueba na ito, eh dyan palang durog na si Sara, lalo na kung maipakita yung mga bank accounts. So paano pa niya sasagutin yan? Pati yung mga D D S, makonvince na talaga na part talaga sila ng mga drug machinery, ng mga na nila Michael Yang at iba pa mga drug lords sa bansa. So hindi pa natin alam kung ano pa makikita dyan. Baka kumita rin sila sa Pharmally, kumita rin sila sa kung ano-ano pa man scam, mga computer scam, Frigate scam at iba pang scam. At ito rin na uh, hindi rin uh, lulubayan ni Trillanes itong sila Bong Go. Ah, kasi nakikita niya na na kwan yan lahat, nagkaka interconnected yan lahat, at pati si Bong Go uh, hindi uh, tutuluyan na rin niya sa Office of the Ombudsman. Uh, i-revive rin niya yung yung Frigate scam. Hindi natin alam, baka sa lalabas sa mga bank accounts nila Sara, tumanggap rin sila ng uh, tongpats dito sa Frigate scam, yung fifteen billion na scam na nag-supply ng mga Duterte yung substandard equipment sa mga barko ng Philippine Navy, kaya at hindi ito gumana. So parang sinasabotahe na nga ang Philippine Navy para hindi sila, wala silang tsansa habulin yung mga yung mga mananakop na Navy ships ng China. So panoorin natin itong uh, T V five interview kay Trillanes kung saan sinasabi rin niya na uh, hahabulin at hahabulin rin niya si Bong Go at uh, i-revive niya yung mga iba't ibang kaso dito kay Bong Go na talaga alam naman natin talaga ay isa rin talaga sa mga sa mga enablers uh, uh, ni Duterte. So panoorin natin itong uh, interview kay Bong Go.
Yeah.
Ah, kay Trillanes.
Dati kasi ay meron ka pang ibang mga binabanatan.
Trillanes.
May plano ka bang magsampa pa ng iba pang ah, kaso sa ombudsman ah, tungkol dito sa dati mo pang mga binabanatan? Halimbawa, yung fifty-one billion na nakuha ni Pulong para sa kanyang distrito in less than three years, no? Halimbawa, itong dati mo pang sinasabi na bank account ni Sara Duterte, no, na pwede mo namang pabuksan sa ombudsman theoretically. Nasabi mo may mga may mga pera in the hundreds of millions na pumasok galing sa mga drug lords, pogo lords, and other lords, et cetera, et cetera. May balak ka ba, Senator, na mag-file din in relation dito sa mga dati mo nang ah, sinasabi at dati mo nang binabanatan sa ombudsman?
Aha. Yes. Opo, meron. Ah, yun pong frigate scam na ipinail ko sa D O J for, uh, for uh, case build-up dahil nga si Martires pa'y nakaupo, i-refile ko yan sa ombudsman na para umusad na finally.
Hmm.
O, kompleto rin yung ebidensya ko dyan. Kompleto yung mga dokumento dyan. Tapos itong, uh, sa pagkakaalam ko, itong confidential funds ano ni Sara Duterte, ang magpa-file niyan, yung mga civil society uh, organizations. At doon sa kaso na yon, pag na-violence si Sara Duterte, eh pwede na nilang gamitin yon as a predicate crime para ma-request sa A M L C ng ombudsman yung mga records, yung mga sinasabi ko noon pa.
Yan.
At uh, baka may, ma- may madiscover pa silang uh, billion-billion pa na pera doon. Okay? So, yan po. Uh, Ako ganito naman ho. Remember, wala na po ako, I'm a private citizen. I have limited access sa mga official records. Pero kung magkakaroon lang ako ng records dito kay Pulong, kung uh, wala silang mag-i-inspect doon sa Davao, eh, gagawin ko yun at ako ang magpa-file mismo. Di ba? Kung wala na silang mahanap na maggagawa uh, ng mga yan, eh,
Do you think I cannot accumulate even five billion?
Natatandaan
On a different note,
yes.
Okay, <laughs> pumasok si Duterte. <laughs> Ah, so yan ha. Yan ang mga yan ang mga papailan nila ng mga kaso. So maganda kasi yun nga, tulad ng sinabi ni Trillanes, matrigger ito. At pati na yung fifty-one billion kay Pulong. Ha, fifty-one billion at uh, hindi ayun, fifty-one billion galing lang yun sa sa Kongreso. Eh what if yung sinasabi ni Trillanes, mga dividendo lalabas rin diyan sa mga sa mga bank accounts nila, ha, through the anti through the Anti-Money Laundering Council. So maganda yan, ha. Abangan natin yan lahat. Uh, at uh, finally, wala na silang cover, wala na silang defender, wala na silang uh, guard dog dyan sa ombudsman. Ma, yung hindi yung tinatago-tago nila noon at uh, yung mga bank records, kahit uh, nilimas nila na nila yung pera, andyan pa rin yung mga records. Ngayon na lalabas yan. Nakikita nyo, nagsisimula na magsilabasan yung mga S A L N. So maganda ito. This is good. At least uh, this is uh, kahit papaano. Ah, uh, uh, basta Boying Remulla should stay true to his calling lang by serving the Filipino people. Sana hindi hindi ito maglaro politika o maglaro ng uh, o madala sa pera. Multi-billionaire naman ito. Diyan pa sa Cavite. Sana naman, Boying, ha? Yan ang, uh, ito na siguro huling posisyon mo sa gobyerno na opera ka na sa puso, uh, kagaya ni V A D. Ah, do it right, do it right. Serve the Filipino this time. Anyway, super yaman ka na, hindi mo na kailangan ng pera pa. Do it for the Filipino people. At uh, so far, so good. Ah?
So far so good sa nakikita natin. Pero syempre, kung may makita natin na medyo may pagkabias o may pang-cover up, we will also call attention ng uh, ni Boying Remulla ukol dito. So, so far so good. Sana matuloy ito mga filing ng kaso at sana isa publiko nila yung mga initial findings nila laban kay Sara Duterte, Pulong Duterte, Bong Go, pati Baste, pati iba pa mga Duterte na sangkot sa katiwalian. So yan lang po ang short vlog natin ukol sa issue na ito. Thank you very much everyone for watching and happy Sunday to all.